Kapangyarihang taglay ng Batang Terra. Buong episode labing-anim ikapito ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, Encantadia Chronicles, isa-isa nang lumilitaw ang kapangyarihang taglay ng Batang Terra. Handa na nga ba siya sa pagsubok na nakatakdang bumago sa kanyang kapalaran? Ito ang episode labing-anim ng Encantadia Chronicles. Sa nakaraan, nakilala ni Terra, Juharra Asayo, ang isang diwata na nag-anyong tao, isang nilalang na lihim na nagbabantay at gumagabay sa kanyang landas. Ang unang senyales ng kanyang gising na kapangyarihan ay ang makipag-usap sa mga ibon. At sa unang pagkakataon, ginamit niya ito upang iligtas ang kanyang pamilya at mga kapitbahay mula sa kamay ng mga masasamang tao. Isang araw, bumisita si Terra sa pinagtatrabahuhan ng kanyang lolo na si Javier, ang zoo. Habang abala sa pagpapakain ng mga hayop, biglang nangyari ang hindi inaasahan. Ang bola ng isang batang lalaki ay nalaglag sa kulungan ng mga tigre, at sa kabila ng babala ni Terra, pumasok ito sa delikadong lugar. Sa gitna ng kaguluhan at sigawan, bumaba si Terra sa kulungan para samahan ang bata. At nang palibutan sila ng mga tigre, doon lumabas ang isa pang kapangyarihan ni Terra, ang gumawa ng mga hayop. Nagulat ang kanyang lolo Javier, at lahat ng nakasaksi, sa hiwagang taglay ng bata. Galit na sinalubong ni Nanay Mona ang anak, matapos ang halos kapahamakan. Ngunit sa gitna ng pangaral, ipinahayag ni Terra ang nadiskubreng katotohanan, na siya'y tila isang superhero na sinusunod ng mga hayop. Bagamat nabahala si Mona, hindi rin maitatanggi ng mag-ina ang kakaibang tuwa sa likod ng kapalyahan ni Terra. Sa eskwelahan, pinagtulungan ng kanyang mga kaibigan ang mayamang kaklase na laging nambubuli kay Terra. Pero ang hindi inaasahan, nagsumbong si Terra sa mga palaka, at bigla itong lumusob sa bully nilang kaklase. Napahiya ito, at napagtawanan ng buong klase. Isang umaga, nakita ni Terra ang isang lalaking lumaban sa masasamang tao, at doon siya humanga. Pinanood niya ang pag-eensayo nito, at nagpahayag sa kanyang lolo Javier ng kagustuhang matutong lumaban. Sabi ni Lolo, kung matututo ka mang lumaban, huwag mong hayaang magsimula ka.
Nang sumapit ang gabi, muling nilusob ang kanilang lugar ng grupo ni Gov Emil Salvador, Ricky Davao. Pilit nilang pinapataas ang buwis, lupa, at bayarin, isang malinaw na pananakot sa mga naninirahan. At nang tumutol si Lolo Javier at ang mga kasamahan nito, walang awa silang binugbog. Sa gitna ng takot at walang magawa, nanalangin si Terra at humingi ng tulong sa mga ibon. At ang kanyang panalangin ay sinagot, dagsa ang mga ibon sa himpapawid upang tulungan sila laban sa mga masasama. Nasaksihan mismo ni Mona ang milagro, ang mga utos ni Terra na sinusunod ng kalikasan. Nagbabaril ang mga tauhan ni Gov Emil. Tinatamaan ang mga ibon, at dito tuluyang nadurog ang puso ng batang Sang'gre. Habang lumalayas na ang kalaban, umiiyak si Terra sa bawat ibong nasaktan. Doktor, iligtas niyo sila. Kaibigan ko sila. Dito nakita ni Mona at Javier ang lalim ng damdaming taglay ng bata, at ang kapangyarihang hindi lamang pambihira, kundi marangal, makatao, at makadiwa. Lumilitaw na ang mga kapangyarihan ni Terra. Ngunit sa bawat kapangyarihang gising, kasunod ang mas matinding hamon. Handa na ba si Terra sa digmaang hindi niya pinili, ngunit siya lang ang makakaya? Abangan sa susunod na kabanata ng Sang'gre, Encantadia Chronicles. Ang kapangyarihang taglay ng Batang Terra, Episode labing-anim, July seven, twenty twenty-five. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-click ang bell icon, para hindi nyo ma-miss ang susunod na kapanapanabik na episode ng Encantadia Chronicles. Dito lang yan sa channel kung saan, ang kwento ay di lang kwento, kundi kapangyarihang bumubuhay sa ating imahinasyon.